What's up guys? So ngayong araw na to, may bagong bukas na coffee shop na ang may-ari ay isang Pinoy. So yun na ang pasyalan natin ngayon. Nasa seven three four Upper Newtownards Road pala ito guys, katabi ng food joint Dundonald area. So yan yung food joint, kinunan din natin. So Pinoy din ang may-ari niyan. So it, kas-, kaso lang close pa sila, baka mamaya pa yung bukas nila. So ito, kaka-open lang nila kahapon. So pumunta ako dito ngayon at uh, para magbigay suporta sa kapwa nating Pilipino na may negosyo. Kaya nga pala, ay, ito pala guys, si Kuya Arvin ang, at asawa niya may-ari nito. Uh, may madami na din silang shop na naitayo dito sa Belfast. So nag-order ako guys ng parang Ulster fry siya, tsaka flat white na coffee kasi di gaano mahilig sa coffee. Pero masarap. So ito yung lugar nila guys. Maganda, maliwalas at classy yung design. So ayan, kakain na tayo. Yan. Yun pala guys, dito sa Northern Ireland, madami na ding mga Pilipino na may mga negosyo. So ito yung mga, mga content ko na pinopromote yung ibang businesses dito din sa, sa Northern Ireland. Just in case na may mga visitors tayo from mainland or kahit galing Pilipinas, uh, makita nyo to, so malalaman nyo na ay, may mga negosyo pala dito na ang mga Pinoy dito sa Northern Ireland. So may mga Pinoy food na din. So may mga Pilipino din na mga negosyo nila is mga Japanese restaurant. So may mga mga coffee house, may mga Filipino restaurant, mga ganon. So yan, nasarap pagkainan. <laughs> Masarap talaga guys. So kita-kits tayo dito. Pag may time kayo, punta kayo sa seven three four Upper Newtownards Road, Dundonald area. Halos katabi ng food joint na Pinoy din. So ito yung full area nila guys. Yan. Papunta ko dito kanina, full. Puno. Puno yung tindahan. Ayan.